Yung mga bata nga kanina, nag-aya sila na maliligo nga daw sa labas. So, isasabay ko nga sana si Miko sa kanila maligo. Kaso itong anak ko ayaw. Ayaw magpababa tapos iyak siya ng iyak. Kaya ang ending, naligo na lang siya ng normal <laughs> dito na lang sa bahay. Tapos pinagmamasdan ko silang maligo kanina. Parang sabi ko parang kailan lang, halos kasing edad lang nila si Miko. Ngayon, eleven years old, ten years old, nine years old, and six years old na sila. Sobrang bilis talaga ng panahon. And sinasabi nga nila, time flies. Sobrang bilis nga talaga ng panahon. Anyways, kahapon nga, meron akong nabili na blueberry cheesecake sa halagang one hundred eighty pesos, five hundred milliliters siya. And para sa akin, sulit na talaga ito. Sa lasa at sa laki. And para sa akin na, kung kukunin yung opinion ko, kung i-range mo one to ten, para sa akin ay nasa nine siya. Kasi sulit na siya, malaki siya at talagang lasang blueberry cheesecake. Ang pinagkaiba lang talaga nito ay wala siyang blueberry doon sa loob ng cheesecake niya. Pero para sa akin, all in all, ay lasa talaga siyang blueberry cheesecake. Nakita ko lang sa Facebook page yung kanilang uh, binibenta and taga dito lang sila sa lugar namin, para mga two blocks away from our house. Masarap siya at saka syempre medyo konti-konti lang tayo. So ngayon nakatikim lang tayo ng mga sampung subo. <laughs> Tikim lang tapos sampung subo. Creamy din siya tapos nag-uumapaw yung blueberry cheesecake niya doon sa ibabaw. Yung texture ng kanyang cream cheese ay hindi siya masyadong matigas kagaya ng mga natitikman ko sa ibang blueberry cheesecake. O ayan, pinaskil ko na dyan kung saan ko siya nabili. Pwede ninyo siyang i-P M kung taga-Taguig kayo, especially kung taga-Barangay North po kayo. Tapos, ito pala yung isang drinks na nabili ko doon sa Korean store. At ito po yung mango flavor. And masarap talaga siya, refreshing siya, especially kapag sobrang lamig niya. At ito na nga, yung aking anak ay sobrang giliw na giliw talaga dito sa kanyang nilalarong payong. Ewan ko ba, kaya niya maglaro dyan ng isa hanggang dalawang <laughs> oras. Grabe. Pero syempre, laging bantay ko siya dyan kasi syempre may mga, ma- mga maliliit na bagay na pwede makatusok. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi. Please share my video. Bye!